Maraming salamat sa suporta nyo. Pasensya na kung matagal ang upload. Tara, tuloy na natin. Nagising sa kanyang pagkakatulog si Lloyd na nakahiga sa lupa. Nagtaka siya kung bakit at ano ang kanyang ginagawa roon. Ha? Ano ito? Bakit ako naririto? Takang tanong sa kanyang sarili. Napatingin siya sa di kalayuan at merong maliwanag na kung ano roon at papalapit ito sa kanya. Isang malaking oblong na apoy. Unti-unti itong nagpormang tila isang malaking tao, isang higanteng apoy. Kumusta, Lloyd Frontera? O dapat ko bang sabihin Kim Suho, wika nito. Namawi si Lloyd dahil sa pagtataka at dahil na din siguro sa init na dala nito. Tama, panaginip lang ito, isip niya at napalunok pa. Ngunit sa di malamang dahilan, bakit tila isa itong totoo, tanong niya sa sarili. Sino ka, tanong naman niya sa apoy. Ako ay ang nakakikita sa diwa ng isang kaluluwa. Ang namumuno sa karma. Ako ang hari ng impyerno, ako si Helcaros. Wika nito. Sa loob ng malaking apoy na yon ay may makikitang isang nakatayong tao sa pinakaloob nito, at ito nga si Helcaros. Kinokontrol lamang niya ang malaking apoy na yon. Wow, may mataas ka palang estado. Sagot naman niya. Ikaw, baliw kang messenger ka. Palagi mo akong tinutukso sa lahat ng impormasyon tungkol sa hari ng impyerno, ayan tuloy nagkakaroon na tuloy ako ng panaginip na ganito. Isip niya, tila malakas pa din ang tiwala mo sa iyong sarili at matapang ka kahit pa nakaharap mo na ako ng personal. Sa palagay mo ba ay isa itong panaginip? Tanong nito na tumatawa-tawa pa. Kung hindi ito isang panaginip, paano mo ako makakaharap ng ganito? Hindi ba't ipinakilala mo ang iyong sarili? Sa aking palagay ay hindi dapat ako makaramdam ng takot. Tugon niya, lumapit pa ang apoy kay Lloyd. Gusto kita. Ikaw ay isang nilalang na bagay na bagay sa impyerno. Saad nito, pagpupuri ba yan? Ang pangarap ko ay maging isang ordinaryong mamamayan, alam mo ba yon? Isang mayamang mamamayan. Wika niya. Lahat ng efforts na ginawa mo sa walang kabuluhang panaginip na yan, at may mukhang kumikislap na malademonyo, at ang tinig ng iyong pagkanta na mas nakakatakot pa sa sigaw na maririnig sa purgatorio. Sabi nito, sandali, ano, bumababa ba siya para bastusan ako, isip niya? Kung ikaw ako, baka magawa mo na ang mga kaluluwang nahulog sa impyerno na magmakaawa para mamatay silang muli. Dagdag nito, anong sinasabi niya? Isa lamang akong ordinaryong tao. Kung may makakarinig nito, baka isipin nilang isa akong uri ng demonic overlord na pinamamahalaan ang 12 na isla ng underworld, isip-isip niya habang nakatingin pa din kay Helcaros. O ano, paano na ito? Kim Suho. Tanong nitong nakangisi. Biglang may lumabas na tila mga galame sa lupa at pinaluputan si Lloyd. Sa sobrang gulat at bilis ng pangyayari ay wala nang nagawa pa si Lloyd.
Sundan mo ako sa kailaliman ng impyerno. Ilabas mo ang itinatago mong talent. Ano sa palagay mo? Tanong nito. Patuloy na pumupulupot kay Lloyd ang Galamay. Narito tinatakpan nito ang kanyang mga mata at pinupuluputan siya sa kanyang leeg at buong katawan. Nagpupumiglas naman siya ngunit patuloy pa rin ito sa pagpulupot sa kanya. Dapat mong pigilan ang sarili mo kahit kaunti. Wika ni Messenger. Kayo, hindi ba't masyado na kayong nangingialam, saad naman ni Helcaros. Hindi ba dapat mo siyang bigyan pa ng pagkakataon, sagot naman nito. Natahimik at nag-isip naman si Helcaros. Sige, maglalaro ako ayon sa iyong mga tuntunin sa ngayon. Sagot nito at bigla na lamang itong naglaho kasama ng mga galame na pumupulupot kay Lloyd. At dahil sa nangyari ay biglang nagising si Lloyd. Pawis na pawis siya at hinihingal-hingal pa. Habang nakahiga at nakatingin sa kisame ay hinahabol niya ang kanyang hininga. Basang-basa ako ng pawis, panaginip lang ba talaga yon? Tanong niya sa sarili nang siya ay bumangon na. Ano naman yung sinasabi niya bandang huli? Pangingialam. Tuntunin. Ano ba yon? Dagdag niya nang biglang may kumatok sa pintuan ng kanyang kwarto. Napalingon siya rito. Ako ito, si Javier. Pwede ba akong pumasok? Tanong nito. Sige, pasok ka. Sagot niya. Binuksan na nito ang pintuan. Bakit pawis na pawis ka? Tanong nito nang makita siya. Mainit kasi nung natutulog ako. Anong dahilan mo at naparito ka? Pagpapalusot niya. May nais makipagkita, siya daw ay nagmula sa malayong lugar. Tugon nito. Nagtaka naman si Lloyd kung sino ang tinutukoy nitong gustong makipagkita sa kanya. Ganoon ba, wika niya na biglang nag-transform ang pagtatakang mukha niya sa malademonyo niyang pagmumukha. Bumangon na siya at nagbihis upang harapin ang bisitang nais siyang makita. Habang naglalakad ay nagsalita si Javier. Hindi mo ba tatanungin kung sino ito? Tanong nito. Hindi, hindi ko tatanungin. Sagot niya. Sigurado akong si Serazad ito. Dagdag niya. Alam mo na, na darating siya? Tanong muli nito. Oo, walang dahilan para hindi niya susubuking hanapin ako. Hindi siya makakatulog ng walang lullabies mula sa akin. Mayabang na wika nito sa mukhang serial killer niyang pagmumukha. Ibig kong sabihin, hindi madali ang itigil ang pag-inom ng sleeping pills, tama, pang-aasar din ito dahil si Javier din ay kailangan ng kanyang lullabies upang makatulog. Hindi naman umimik si Javier. Nakarating na sila sa silid kung nasaan naghihintay si Serazad. Ang gusto mo ay ilagay ko ang aking lullaby sa isang crystal ball, yun ba ang ibig mong sabihin? Tanong niya. Tama, yun lang ang kailangan ko. Sagot nito habang nasa harapan nito ang isang bowl ang kristal. Ang ibig sabihin pala ng lahat ng ito ay ang pagkanta ni Lloyd ng lullaby, mapalad at nakakapanghinayang naman.
Isip ni Arques na naroroon din sa kapulungan. Seryoso ka ba? Tanong ni Lloyd at inilabas na naman niya ang napakapangit na ekspresyon ng kanyang mukha. Babayaran kita, wika nito. Meron naman akong maraming pera, saad niya. Inis ngunit nagpipigil na tumahimik lang si Serazad. Naglapag naman bigla si Lloyd ng isang kontrata sa lamesa. Sige, ibibigay ko lahat ng gusto mo kung lalagda ka muna sa kontratang ito. Wika niya. Grabe talaga sa pagkapangit ang mukha ni Lloyd, ngayon ay mukha naman siyang manunuklaw na ahas habang inaalok ang kontrata kay Serazad. Binibigyan niya siya ng kontrata, tanong sa sarili ni Javier. Kinuha at binasa naman ni Serazad ang kontrata na ibinigay ni Lloyd. Paglingkuran ng teritoryo ng Frontera sa loob ng 5 taon. Ang lullaby ay maibibigay sa'yo pagkatapos mong maibigay ang serbisyong hinihingi sa'yo, isip niya at nayayamot sa mga nakapaloob sa kontrata. Wala itong kwenta, sigaw niya. Hindi mo ba nagustuhan? Kung ganoon ay wala naman akong pagsisihan kung tatanggi ka sa lahat ng nakasulat riyan. Kung makakatulog ka ng mahimbing at magsanay, pwede kang maging isang swordmaster, pero hindi ko na yon problema. Pang-aasar niyang lalo kay Serazad. Ang lalaking ito, papaano niya nagagawang makapag-isip ng ganyan? Kaya ba pinag-ensayo niya ito at kinantahan ng lullabies? Para maging alipin niya, tanong muli sa sarili ni Javier na di halos makapaniwala sa kayang gawin pa ni Lloyd. Ay ano ba yan, parang nais mong magkaroon ng demonyo sa iyong panaginip at kakainin ng kaibigan mo. Hindi ba't nakapanaginip ka na niyan kanina, singit ni Messenger. Ano, basta bigyan mo lang ako ng pera, patulugin mo ako at i-upgrade. Gawin mo ang trabaho mo, Messenger. Sagot naman niya rito. Ano, naririnig kita. Kakaiba ka talaga. Ikaw ay talagang kasuklam-suklam, sabi nito. Ble alternasyon hindi kita naririnig alternasyon hindi kita naririnig alternasyon, pang-aasar pa ni Lloyd dito. Plinano mo ito sa umpisa pa lang, nanginginig sa galit na wika ni Serazad at halos malukat na ang kontratang hawak. Ano, anong sinasabi mo? Hindi kita marinig, lakasan mo ang boses mo, pakiusap. Pang-aasar niyang lalo sa galit na si Serazad. Bigla siya nitong sinuntok sa mukha at tumayo na. Ikaw ay isang baliw, wika nito sabay talikod na at umalis. Nagulat naman ang ama niya ngunit wala din itong nagawa sa biglang pagsuntok sa kanya. Naglalakad na paalis ng teritoryo nila si Serazad bitbit ang kanyang mga gamit. Masama, kasuklam-suklam, isang hamak na tao. Mas nanaisin ko pang magpadala sa sarili kong kagustuhan. Pero mas maganda na makamit ko ang enlightenment bilang isang swordmaster sa pamamagitan ng pagtulog. Kahit pa ang ibig sabihin nito ay kailangan kong lumagda sa kontratang iyon.
Para kilalanin ako ng aking ama. Isip-isip niya habang patuloy sa paglalakad sa kagubatan. Hindi na niya napansin kung nasaan na siya napunta. Asa na ba ito? Asa na ako? Naglakad-lakad ako masyado malayo sa kalsada. Isip niya at pinagpatuloy ang paglalakad at hinahanap ang tamang daan nang mapansin niya ang isang nilalang na nakaupo sa ugat ng malaking puno. Nakita niya ang isang lalaki, meron itong red-brownish na buhok na kumikislap sa tuwing tatamaan ng sikat ng araw, at nagtataglay din ito ng maamong mukha. Tahimik lang itong nakaupo roon na tila nagpapahinga o nagpapaaraw. At ito ay ang nakababatang kapatid ng ating bida, walang iba kundi si Julian. Nakita ni Sherazade sa loob ng kagubatan na nakaupo sa isang malaking ugat ng puno si Julian. Sino kaya ang taong mapaparito sa lugar na tulad nito, tanong niya at tinignan at inusisa ang itsura ni Julian. Mukha naman siyang marupok at mahina. Tulad ng isang herbivore na anumang oras ay sasakmalin ng ibang hayop. Isip niya at ihinalin tulad ito bilang isang maamong kuneho. Sa pagkakayuko ni Julian ay bigla siyang nagtaas ng ulo na ipinagtaka naman niya. Hindi ito gagana. Hindi ito gumagalaw kahit kaunti. Wika ng escort ni Julian na tinutulak ang isang malaking bato. Masama ito. Anong gagawin natin? Tanong ng isa pa na napakamot na sa kanyang ulo. Sir Knight, pakiusap, hayaan mong tumulong ako, singit niya habang patakbong papunta sa mga ito. Hindi ko maaaring pahintulutan ang nais mo. Hindi ko hahayaan ang isang importanteng taong tulad mo na madumihan sa paggawa ng mababang uring trabaho, tulad nito. Paliwanag nito ngunit naputol sa pagsingit agad niya. May mga sitwasyon na mas mahalaga pa kaysa sa madumihan man ako o hindi. Hindi ko mapapayagan na mahirapan ng sino man ang dahil sa akin. Sagot niya, trabaho namin na ikaw ay i-escort, isang talent ng academy, pabalik sa iyong bayan. Magagawa rin namin ito, kaya pakiusap ko ay magpahinga ka na lang muna at maghintay. Saad nito, ngunit tulad ng kanyang kuya, matigas na din ang ulo ni Julian. Naghubad siya ng damit at nagulat naman ang mga kabalyero sa laki ng katawan niya. Matipuno ito at mamiscle muscle. Sa di kalayuan ay nakamasid pa din si Sherazade, nakita din niya ang ginawa ni Julian, at na-imagine niya muli ang maamong kuneho na ngayon ay may muscle na. Tumulong naman si Julian sa pagtulak ng malaking bato. Isa, dalawa, tatlo. Itulak niyo sa lahat ng inyong mga lakas, sigaw ni Julian sabay tulak. Kung siya ay babalik mula sa kapital, siya siguro ay ang nakababatang kapatid ni Lloyd. Pero ibang-iba siya kaysa sa basurang yon. Isip ni Sherazade at patuloy na nakatingin kay Julian. Pilit namang itinutulak ni na Julian ang malaking bato na nakaharang sa daraanan ng kanilang karwahe.
Hindi ito uobra. Hukayin natin ang paligid ng bato gamit ang pala ng paunti-unti. Saad niya at pinunasan ang tumutulong pawis mula sa kanyang mukha. Sa pamamagitan ng pala, tanong ng kabalyero. Oo, nakita ko na ito noon. Walang anuman ang hindi kayang gawin ng pala. Ngiting dagdag niya. Magandang ideya yan, pero aabutin kayo ng buong araw. Singit ni Serazad na ikinagulat ni Julian. Lilinisin ko ito para sa'yo. Dagdag niya sabay hawak sa kanyang espada. Nagulat naman si Julian at natulala ng kanyang makaharap si Serazad, napalingon siya rito nang dumaan ito sa kanya patungo sa bato. Ang buong paligid ay nagkaroon ng mga bulaklak at kumikinang-kinang pa sa kanyang paningin. Kung tutulungan ko sila rito, mas magkakaroon ako ng advantage sa negosasyon namin sa pagitan ni Lloyd. Isip niya. Inilabas niya ang kanyang espada at iwinasiwas ito sa malaking bato. Nagkahati-hati ang bato na ikinagulat ng mga kabalyero. Matapos niyang pagpirapirasuhin ang bato ay itinago niyang muli ang kanyang espada. Salamat, wika ni Julian. Sino ka? Tanong niya. Ako si Serazad mula sa silangan ng Asfahan. Kasalukuyan akong nananatili sa estado ng Frontera. Sagot nito. Natulala at nabighani naman sa kagandahan ni Serazad si Julian. Samantala, naglalakad ang isang alipin sa mansyon ni Lloyd sa kalsada nang makasalubong niya ang orc na nagkakagusto sa kanya. Mr. Kuga, tawag niya na ikinagulat ng orc. Hindi nakita madalas makita. Dagdag nito ngunit hindi siya nakatanggap ng sagot mula sa orc at nilampasan lamang siya nito. Tahimik lamang ang orc na nilampasan si Miss Emily. Napakagatlabi naman ito nang maalala ang isang pangyayari noon. Miss Emily, tawag niya dito na ang paglingon kay Emily habang abala sa pagsasampay. Mahal mo ba si Sergeant Greg? Tanong niya. Oo, siya ang pinakaimportanteng tao para sa akin sa buong mundo. Ngiting sagot nito. Napakagatlabi naman ito. Greg, Sergeant Greg, saad nito na ipinagtaka naman ni Emily. Nakita niya kasi kamakailan lamang si Greg na may kalandiang ibang babae at naalala din niya na pinagtawanan siya ng kanyang mga kasamahan ng malamang may gusto siya kay Emily. Ang pag-ibig na ito ay ang pag-ibig na hindi naman gagana sa ganitong lugar, hindi na kailangan pang saktan siya sa pagsasabi ng kung ano-anong bagay. Isip niya sabay talikod. Mr. Kuga, takang tanong niya at tuluyan nang umalis si Mr. Kuga. Lahat ng ito ay naalala ni Kuga nang makasalubong niya sa daan si Emily. Samantala, nakaupo na si Emily at napabuntong hininga siya habang nakapangalumbaba. Malulunod ang mundo sa kakabuntong hininga mo dyan. May nangyari ba? Tanong ni Greg habang gumuguhit. Kuya, kung sinabi ba ng isang babaeng tao na mahal niya ang isang mandirigmang orc, iisipin ba ng mga tao na kakaiba siya? Tanong niya.
Ay sus! Alam mo ba kung gaano katawa-tawang marinig yang sinabi mo? Kapag nalaman iyan ng pamilya niya, hahabulin siya ng mga ito at babaliin ang kanyang paa. Saad ni Greg nang bigla naman siyang may naalala. Paano mo natatratong ganyan si Emily? Tanong sa kanya ni Kuga noon. Oh, ang baliw na yon, saad niya sa di may pintang pagmumukha. Sa mansion ay kumakain na sina Lloyd kasama ang kanyang buong pamilya at si Serazad. Hindi ko mapigilan ang aking mga luha. Wika ni Arques habang pinupunasan ng isang kamay niya ang kanyang mga luha habang ang isa naman ay hawak ang tinidor na may nakatuhog na steak. Hindi ako makapaniwala na ang dalawa kong anak ay lumaki na. Dagdag niya, Count Frontera, mukhang lasing ka na. Tawang saad ni Lloyd. Naiintindihan ko kung bakit siya masaya, ang panganay niyang anak ay isang diplomat at ang kanyang bunso naman ay ang isa sa pinakamagaling na talent ng kaharian. Isip ni Serazad, ipakita mo sa akin ang kakayahan mo, akitin mo ang lalaki o maging isang swordmaster ka. Magpakita sa akin ng isang bagay na magiging proud ako. Isip niyang sinabi sa kanya ng kanyang amang si Samarkan. Tahimik lang niyang inunguya ang karne sa kanyang bibig. Kapag nakuha ko na ang appointment ko mula sa kapital, magtratrabaho ako ng maayos at magiging isang tao na kung saan ay maipagmamalaki niyo. Masayang wika ni Julian. Ayos lang. Anong sinasabi mo? Masaya lamang ako dahil nakuha mo ang kung anong nais mo. Bumalik ka lang kapag nahihirapan o nabibigatan ka na sa mga bagay-bagay. Masaya ako kahit kayong dalawa ay naririto sa aking tabi. Paliwanag ni Arques na ikinagulat ni Serazad. Mapapasana all ka na lang talaga, Serazad. At biglang tumulo ang mga luha niya nang di niya namamalayan at ipinagtaka din niya. Bigla siyang tumayo. Ipagpaumanhin niyo, ako muna ay aalis. Saad niya at siya ay umalis na. Naiwang nakatulala ang mga nasa hapagkainan at nagtaka sa kanyang inasal. Lady Serazad, hindi ba't magne-negotiate tayong muli, walang ganang tanong ni Lloyd. Kalimutan mo na yan. Wika nito habang papalapit na sa pintuan. Naging masyado ba akong prangka? O medyo lang? Wika niya. Nag-aalala naman si Julian sa nangyayari kay Serazad. Napansin naman ito ni Lloyd. Anong meron sa ekspresyon na yan? Tanong niya sa sarili habang nakatingin sa kapatid. Habang nakatalikod ay tuloy-tuloy ang agos ng luha ni Serazad dahil na rin kung paano ang turingan sa pamilya ng Frontera. Kinagabihan, nakasilip si Lloyd sa bintana at nakita niya si Serazad na papaalis na bitbit ang mga gamit nito. At nagulat siyang lalo nang makitang hinabol ito ni Julian. May sinabi si Julian kay Serazad at namula ang mga pisngi na lalong naging kaintray-intriga kay Lloyd. Anong meron dito? Tanong niya. At biglang lumaki ang pagkakangiti ng kanyang malaking bunganga at tumutulo pa ang laway nito. Napakapangit ng pagmumukha niya na tila isang uhaw na uhaw na halimaw. Isang malaki at hindi inaasahang jackpot, masayang wika niya.
Hanggang dito na lang muna ang kwento. Huwag kalimutang i-like ang video at mag-subscribe, pahit na rin ang notification para sa mga susunod na video. Maraming salamat, hanggang sa muli.